Bibili na lang ako ng kape mga kainags, ano, kasi hindi tayo makaporma doon sa kusina. Nagluluto yung si Mahal na Reyna at yung pinsan niya. Eh, ayoko naman ng makigulo doon. Pwede naman tayo magluto doon sa sala. Kaya lang sabi ko, hindi, ano na lang ako, bibili na lang ako ng kape kasi gusto rin ng bisita nating lalaki. Yung Swiso, yung asawa ni pinsan ni Mahal na Reyna ng... Kaya sabi ko, ano na lang, bili na lang ako para siguradong ano, syempre, papa-impress tayo sa bisita natin eh. Yeah. Dami sinabi, no? <laughs> Kaya naglakad, kaya nagbiyahe na rin ako para makabili ng ano, magda-drive-thru lang tayo. Starbucks mga kainags, ano. Yan, bibili ako ng isang cafe macchiato at black coffee para sa akin. Yan. Gusto rin kasi nung ano nung ating bisita, black coffee. Pero bibilin ko para sa kanya cafe macchiato. Yan, syempre magpapa-impress tayo mga kainags, ano, sa mga bisita natin. <laughs> Yabang eh, no?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Yan, isang black coffee nga para sa akin at ang ibibili ko para sa bisita natin ay isang cafe macchiato. Tapos yung mga babae natin doon, si Mahal na Reyna at yung pinsan niya, may mga sariling kape silang dala. Mga pampasexing kape. Yan. Tapos mamaya pupunta sila sa ano, sa K-Days. K-Days sila pupunta, ipapasyal ni Mahal na Reyna yung mga bisita natin tsaka yung mga bata sa K-Days. Nako, sigurado yung mga bata ay matutuwa doon sa K-Days, sa mga rides. Ako, hindi na muna ako sasama, gawa nga ng paa ko, nagpapagaling tayo. So update po sa paa ko, ay okay na, mas okay na po siya ngayon kaysa kahapon. At mukhang makakabalik tayo ng maayos sa trabaho natin bukas.
Hi, welcome to Starbucks. How can I help you today?
Hi, can I get a medium cafe macchiato, please? Hot?
The caramel macchiato?
Yes.
Okay. Anything else about today?
That's everything.
That's 5.93. We'll see you at the window.
Okay, thank you. Tapos, bibili ako ng black coffee sa Tim Hortons, mga kainags. Gusto ko kasi yung black coffee sa Tim Hortons eh, kaysa dito. Andito lang yung sa likod natin yung Starbucks, tapos yung Tim Hortons nasa harapan lang natin. Yan, ito. Hindi naman nagkakalayo yung dalawa. Tsaka mabuti na lang walang masyadong pila sa drive-thru. Ito. Alright. Bakanteng bakante. Tayo. Yan.
Welcome to Tim Hortons. Hi, what can I get for you?
Can I get a large black coffee, please?
Sure.
That's everything.
Come on up. Thank you.
Eh, thanks. Diba? Hindi na tayo naglakad mga kainags, ano? Laking tulong ng drive-thru. Kasi kung walang drive-thru to, eh, bababa pa tayo, gagamit pa tayo ng saklay natin. Ah, dito na.
Hi.
Hi there. 250.
Okay. Hello. How are you? I'm good. Thank you. Yo, thank you very much.
Thank you. Have a good day.
Yeah, have a good day. Sabi sa inyo mga kainags, ano? Shoutout kay Kabayan. Sabi niya, gwapo raw nung nasa truck. <laughs> Gwapong vlogger ng Edmonton, Alberta, Canada. Isa sa mga gwapo pala. Marami pala tayong mga vlogger dito sa Edmonton. <laughs> Yan. So ito na yung coffee natin mga kainags, ano? Tim Hortons. At tayo'y sisibat na. Layas na tayo, larga. Hanggang ngayon nga pala, nababasa ko yung comment nyo doon sa ano, no? Yung sinundo natin yung <laughs> mga bisita natin sa airport, no? Karamihan sa mga nag-comment, nahilo raw sila. Nabuisit daw kay Inags sa layo ng pinagparkingan, pambihira, no? <laughs> Yan. Thank you sa comment. Maraming salamat, ano? Pambihira, napagod kayo, ah. Ako nga, hindi ako napagod eh. Ako yung nagpa-park eh. Ako yung naglakad, pambihira, oh. Kayo yung napagod eh, no? <laughs> Pambihira. Sabagay, si Mahal na Reyna kasi kasama natin. <laughs> Pag binabasa nga namin ni Mahal na Reyna yung mga comment nung iba, eh talaga namang <laughs> natawa kami ng tao, sabi ni Mahal na Reyna, ikaw kasi nagpark ka doon eh. Eh sabi ko, eh yun yung alam kong parking eh. Ayoko na magpark doon banda, pambihira ka naman. Tagal-tagal na tayo magkasama eh. Hindi mo pa rin ako kilala ng lubusan. <laughs> Dito na tayo sa bahay. Ay, yung mga aso natin nakabantay na oh. <laughs> Nilabas muna natin, gawa nga na nandun yung bisita natin sa kitchen. Teka muna, buksan muna natin yung, kunin natin yung ating saklay dito sa, yan. Oh, salamat naman Panginoon, Lord Jesus Lord, thank you Lord. At yung aking nararamdaman sa aking paa ay gumanda-ganda kahit papaano. Nawala na yung pamamagagawa nga ng uminom tayo ng gamot mga kainags, ano. Sarado muna natin to. At kapag nawawala na yung ating nararamdamang hindi maganda, eh, pwede na tayong pumitik ng mga raspberries maya-maya ng konti. Yun, sayang kasi oh. Ang dami doon eh. Ay, teka muna yung kape natin. Baka makalimutan ko na naman sa pagbububunga nga. <laughs> Itong kape macchiato. Yan, lagay muna natin dyan. Baka lumamig. <laughs> At ang ating black coffee. Yan. Black coffee. Teka. Alright. Ayos. O ayan oh, nako, ito yung mga niluluto nilang pansit oh. Nako, si Mahal na Reyna. So by the way, andito na pala si Mahal na Reyna mga kainags, ano. At ano niluluto ng mahal kong asawa?
Gagawa akong pancham.
Pancham? Pachamba? Yo.
Pachamba na ano.
<laughs> Ayan oh, ano ba yan?
Kasaba.
Ah, kasaba cake. Aba naman talaga, sarap ang kasaba mo ha. Balita ko ay magluto ko rin ng pansit ngayon, pamatay na pansit para sa mga bisita natin, ano.
Pamatay ka dyan.
Talagang pagyayabang mo yung
Ilulutong pansit. Kailangan masarap yan, ha?
Nakaharap na naman sa harap na harap talaga sa akin.
Kanino ko pa ba ihaharap yan? Abang siyempre is sa ating dalawa, mambihira ka naman.
Tama na yan.
Anong tama na yun? O, ayan, tingnan niyo yung ginagawa ni Mahal na Reyna. O, sige.
Nakalimutan ko na nga yung paggawa nito eh.
Ay, at least ngayon ay ginagawa mo ulit. Tawagin mo kami pag maluluto na, ha? O, maraming maraming salamat sa iyo. Thank you very much.
Sige na, pahinga ka na dun sa ano.
O, sige, sige. Pahinga muna tayo mga kainags. Eh, parang mali yata yung hawak ko ng saklay. Baka mahalata nilang wala tayong pilay.
Nag-iinarte ka. Halatang nag-iinarte ka lang.
<laughs> O, sige, dito ka lang, ha? O, sige, tawagin mo ako mamaya, Mahal na Reyna.
Try yung coffee.
Ito na mga kainags yung nilutong pansit ni Mahal na Reyna, no? Tsaka nung pinsan niya, no? Ayan, no? Nako po, Panginoon naman talaga. Halu-haluin nga natin at konting, konting inggit sa inyo mga kainags, ano? Nako, yung kumukulo, ay, umuusok-usok pa sa init, oh. Nako po, Panginoon. Pinagmamalaki ni Mahal na Reyna. Takpan muna natin at baka malunot sa kakahalo ko na kakahalo. At masabunutan pa ako ni Mahal na Reyna, ano? Yan, nandun sila sa sala ngayon, nag-uututang dila sila. Siyempre, pinag-uusapan nila yung mga nakaraan. Oo, nakita sila sa huling pagkikita nila sa Nueva Ecija. Yan. Mahal na Reyna, ang sarap ng luto mo, ha. Thank you very much, at marami na naman ako makakain ito.
Hindi ako nagpa-plastic.
Yan. <laughs> Maano pa rin, medyo makulimlim pa rin, ano? Nako, yung panahon natin. At mabuti naman yung kanilang nilutong pansit ay hindi pwede sa ano natin yan, sa gout, no, mga kainags. Kung napapansin nyo, hindi ko nasuot yung ano, hindi ko na suot gamit-gamit yung saklay natin mga kainags, ano? Medyo okay na at nako, magandang balita yan. Pwede na tayong pumasok sa trabaho natin bukas kasi in-expect ko talaga hindi tayo makakapasok. Yan, dito sila at nag-uututang dila sila eh. O, tara, makikipag-ututan dila muna ako mga kainags, ano? Sandali lang, ha. Yan, dito muna tayo sa labas mga kainags, ano? Kasi dumudugo yung ilong ko sa pakikipag-usap natin sa mga <laughs> Inglesera at Inglesero na ating mga bisita. <laughs> Iniwan na natin si Mahal na Reyna doon. Hayaan na natin si Mahal na Reyna na lang yung dumugo ang ilong. <laughs> Hindi, kukunin ko lang yung crouch ko rito sa ano, sa saklay, yung saklay natin kunin natin dito sa ano, sa bodega. Iniwan ko kasi may dala tayong kape kanina. Oh, ang ating saklay. Habang tayo, gagamitin natin to habang tayo ipipitik ng ano, mga ilang pirasong <laughs> berries dito mga kainags, ano. Ayan, oh. Oh, tingnan niyo yung lakad ko ngayon, ano. Medyo okay na. <laughs> May props. Di, iwanan ko na nga tong isang ano na to, isang saklay na to. Okay na tayo, okay na yung paa natin mga kainags kahit papaano. Salamat sa Panginoon uli. At nabawasan yung pamamaga dahil sa, uy, dapat pala uminom ako ng gamot. Nakalimutan ko uminom ng gamot, pambihira. Oh. Kain muna tayo ng berries para pwede na tayo uminom ng gamot mga kainags, ano. Yan, dito, dito. Marami pa rito eh. Top, nawala na yung mga baha rito. Ulan. Ayun, oh, tamang-tama, oh. Dito tayo. Nako po. Ang dami doon, nagbabagsakan na, oh. Ito, to. Kunin natin to. Iwan natin to dito. Ano natin. Yan.
Basta talaga may gagawin hindi maganda eh, no? Gumagaling yung pakiramdam eh. Hindi nagiging pilay eh, no? <laughs> Yan, dito tayo. Dito tayo. Ito, ito, ito. Naku po, ang dami pa oh. Kuha lang ulit tayo. Yan oh. Ito, nabubulok na to. Nabubulok na to mga nandito oh. Sayang na to. Nabubulok na lang. Ayan. Diba? Ayan, oh, wala na to. Sayang to. Nabubulok na yan. Oh. To. Yan. Ako dito. Ang dami rito. Oh. Dito tayo pumuesto. Oh, yan. Dito tayo pumuesto mga kainags. Ano? Oh, diba? Sarap, grabe. Ang dami. Baka nagsasawa na kayo sa kakapanood, kakatira ko ng mga raspberries dito ah. Ayan oh. Nako. Sayang to oh. Ang dami ah. Kuha na kaya ako ng basket dito. Ayan oh. Sarap. Dami. Ayan pa oh. Ito na kasi yung pinaka peak season niya eh. Itong buwan ng ano no, patapos ng July. Panginoon, sarap. Diyos ko po. Ito pa ah. Yun, dami rito eh. Ayan oh. Dami, grabe. Mamaya, kukuha ako ng bag, ng basket para makuha natin yung mga raspberries na nandyan. Sayang yan. Tingnan nyo, bigla akong gumaling, no? Pag merong hindi magandang gagawin, gumagaling talaga ako, yo.
Kunin natin yung props natin. <laughs> Meron pong magnanakaw na pilay. Kapitbahay. Ang bira, tingnan natin yung cherries doon. Kapitbahay natin. Yan, diyan ka lang. Yan, doon mga kainags, oh. Ah, lakad-lakad lang tayo ganito. Kunwari pilay. Pilay naman durugas. <laughs> Tuwan-tuwa pa ang hinayupak eh, no? Yan. Ito. Ito medyo pwede na to mga kainags. So, pwede na ng konti ito, no? Ayan, oh. Isang piraso lang. Pwede na. Maasim pa ng konti. Mga 3 araw pa. <laughs> Yan. Yung maingay na yun. Inutusan tayo ni Mahal na Reyna na mag-barbecue. Ano kaya yung tunog na yun? Kaninang kagabi pa yung maingay na yun. Parang alarm na napabayaan, ano? Maingay. Si mga aso natin nandito pa rin. Ayan, oh. Nandito sila sa labas ngayon. At kailangan natin maluto yung barbecue para makakain na tayo. Kasi magandang match yun sa ano eh, sa pansit, mga kainags, ano? Ito na pala si Mahal na Reyna. Pinakuha ko sa kanya yung barbecue natin eh. Ay, dito ma.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Yan, ay mga aso natin. Ano, miss na miss ka na ng mga aso natin, ano?
Kaya nga eh.
Si Mahal na Reyna, ayan, no? Busy-busy sa pagluto.
Inopen mo na?
Open na yun, naka, ano na yung ano niya, yung kanyang...
Gagawa lang ako ng pang brass na gano'n kasi nadadry siya eh.
Ah, sige, pang-brass. Ah, nado-dry. Sige, sige. Ilagay mo lang dyan, ma. Akong bahala dyan. Ayan, ah. Papa-barbecue sa atin ni Mahal na Reyna. Ayun. Wala ba akong kiss dyan, ma?
Ay, naku, hindi na. Hindi kaya umasin siya naman.
Bira. Ganda-ganda ng tanong ko eh. Isang kiss muna.
Hindi lang ako ng eto.
Isang kiss muna. Mapakikuha nga ng GoPro ko dyan, please. Thank you, ah.
Ano lang ba? O, nagbigay.
Nandun nasa lamesa.
Yung ano ba?
GoPro. O, sel.
Ay, naku, sayang. Na.
Tara.
Gusto na pumasok talaga ng dalawa.
Gusto na pumasok dalawa, hindi pwede. Dito muna kayo, tambay muna kayo rito. Medyo mainit na to, no? Ayan, no? Naku, usok-usok na mga kainags at lagay na muna natin tong ating pinapaluto ni Mahal na Reyna. Barbecue. Ilagay ko kayong ganyan kasi nasusunog yung stick eh. Pag inilagay ko sa gitna, yan, dyan na lang, oh. Ganyan, oh, yan. Para hindi masunog yung stick. Yan. Dami to, maraming ginawa si Mahal na Reyna eh, oh. Lalaki pa ng hiwa. Yan. Nako. Bango kaagad. Tapos gagawa si Mahal na Reyna ng ano, hinihintay ko yung sauce na ipapapahid natin dito, no. Para lang tayo nagtitinda ng ano sa kanto. <laughs> Sa kanto mga kainags, ano, sa kanto nagtitinda tayo ng mga iba barbecue. Pwedeng pwede, di ba? Yan.
Pwede dito. Maramihan. Ba, lalaki ng hiwa oh. Naku, binabad sa ano to ni Mahal na Reyna. Pero alam ko maraming, maraming bawang to eh. Kita niyo yung mga bawang, ayan oh. Naku po. Mukhang wala pang pwesto, lagay muna natin dyan. At hinihintay ko lang yung, kasi may brush siyang dadalhin daw dito na may sauce. Habang niluluto natin to, babrush natin ganun. Para daw mas masarap at malasa yung, syempre, kakainin natin, ano. Paano to pang match sa pansit na napakasarap. Yan. <laughs> Nang iinggit pa eh, no? Bihira naman. Hop! Ito pala yung ano ko, hinahanap ko. Kala ko nakasaklay pa rin ako. Pala ito yung, sabi ko, asan ba yung ano? Kaya ginawa ko, kinamay ko na lang, bihira. Andito pala yung mga saklay ko, ayan, oh. Eh, nakaganon, kala ko saklay ko, bihira. <laughs> Sabi ko, ba't nakatayo pa rin ako? Wala, yung saklay ko, sabi ko ganun. Pala, sabi ko, ito pala yung sandok natin. Papatawa eh, no? Bagay, okay lang yun. Kalbo naman ako, mga kainags, eh, no? Kaya kahit na hindi nakakatawa, corny na lang. <laughs> Yan. Nakakabwisit talaga. Si Mahal na Reyna doon, oh, kasi yung bisita niya. O, sabi siguro ni Mahal na Reyna doon sa bisita niya, bisita namin. O, tingnan mo si Inags, oh. Tumatawa mag-isa yan, kausap yung telepono. Yeah. <laughs> Habang nagluluto, bihira talaga si Mahal na Reyna. Oh. Baligtarin na natin at yeah, wala pa rin yung pamahid ni Mahal na Reyna, ginagawa pa rin hanggang ngayon mga kainags, ano? Sabi ko sa kanya, bilisan mo at nako eh, maluluto na yung <laughs> barbecue yung pinapaluto mo. Ay, hininaan ko na yung apoy. Yan. Ito wala pa rito masyado. Mamaya na yan, dito lang muna. Pagka naluluto na talaga yung mga barbecue, lumuluwag na, ano? Yan, oh. Lagay na natin tong iba rito. Yan. Ito pa, ito pa. Iyon. Kasya-kasya na sila. Konting usod-usod natin dito. Yan. Ganda pakinggan nung tunog, no? Pag naluluto na siya, oh. Sarap sa tenga. Yan, oh. Yan. Ito, isa na lang, isa na lang. Yun. Yun. Yan. Ayos. Hop, ayan na si Mahal na Reyna.
Wala kang brush.
Ha?
May brush ka?
Meron ako dito, brush ng ano, ng, hindi, brush ng mga bakal.
Walang brush eh.
Wala ba tayong brush dyan?
Wala eh. Baka may brush kang bago dyan, yung maliit.
Ah. Wala, yung brush ng pampintura meron. Ayan, ayan, oh, brush, oh.
Oo, meron nga doon.
Ayan, oh.
Oh, yun na lang.
Pampintura. Ayan, pwede yan.
Baka may bago ka doon. Alam ko may mga bago ka.
Hindi, wala. Puro ano na yun eh. Wala akong brush doon.
Dry na yan.
Sige, yan na, pwede na yan.
Hindi, ito
O sige, halo mo pa ba yan? O sige, halo mo yan. Pakitapon mo na yung ano, tapon na natin tong plastic na to. Mabuti na lang yung basurahan natin nandito lang. Yan. Ha? Ayan, sige, okay na yan. Ayan.
Sayon!
Ay, may bisita tayo. Ate ka muna. Tawagin ko na si Sayon, yung aso natin. Dali lang mga kainags, ano? Kala ko bisita natin sa ano eh. Tingnan natin uli mga kainags, ano? Wow! Baligtarin na natin dito. Tingnan natin. Para mapantay yung luto. Yun. Ayan. Para hindi masunog. Kung napapansin nyo rito mga kainags, ano, hindi nyo na naririnig yung maingay na tunog kanina. So lumapit sa akin yung kapitbahay ko, kaya pala tumatahol yung aso kanina. Inayos niya, meron siyang tinanggal na ano sa sensor nung garahe ng kapitbahay natin, kaya natanggal na yung sound. Sabi ko maraming salamat at talagang nakakairita yung tunog na yun, ano. Sabi ko mula pa kagabi, maraming salamat sa kanya, sa kapitbahay natin, yung katapat ng bahay natin. Ito na mga kainags, ano? Luto na. Luto na yung ating barbecue. Binaligtad ko na kasi para maluto yung nasa ano ng ano, yan, yung mga nandito sa bungad ng stick. Tara, dalhin natin doon sa loob ng bahay natin. Yan, oh. Nako, panalo panalo mga kainags, ano. Professional na professional yung nagluto. Oh, partida na yan, ha. Pilay pa yan. <laughs> Yabang. Ayan, yung mga bisita natin mga kainags, ano. Pupunta sila sa K-Days. Ayan, ayan. Huwag maingay, huwag maingay. Yung panganay na prinsesita natin, ito, yung panganay na prinsesita natin yan. <laughs> Habang yung dalawa ay nakasilip dito. Oh. Ano? Ha?
Ayan, yan, yan. Yung dalawa, yung magnanay, ayan yung magnanay, oh. Si Mahal na Reyna at saka si panganay na Prinsesita. Yan, yung bisita natin nandun, ayun, ayun. Andun sila. Ano? Ayan na, alis na sila. O, ingat kayo, ingat. Enjoy. Yung langit natin medyo makulimlim, mga kainags, oh. At ako, dito lang. Tambay lang muna tayo sa bahay. Gawa nga na may tama tayo sa paa. <laughs> Bantayan natin yung mga aso natin. Ano? Ano, baby girl? Ano? Ang ganda-ganda ng baby ko na yun. Tingin ka naman sa camera, say hi. Oh. Yan yung camera natin. Sabi mo, hello, baby. Hello. Ay, nako. Puro laway yata yung mukha ko, ah. <laughs> Ano? Ano, ang ganda-ganda ng baby ko na yan. Ano, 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 ano. Ayan na, ayan na, ayan na sila. Ayan na sila. Alis na, alis na sila, ah. Naka. Ano, ano, ano. Ano, ay, kakute. Ang gandang bata. Ay, naka, naka. Mahal mo ko. Mahal mo ko. Ha? Mahal na mahal, mahal kayo si Saya na yan. Ah! <laughs> Ano, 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 lambing, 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 lambing ng baby ko na yan. Ang lambing, lambing. Ay, yung isa yung kumakain yung isa. Ano, ano. Ano, ano. Siyempre, mga kainags, ano pang hinihintay natin? Ito na yung niluto natin kanina, oh. Ay, niluto, ito yung pansit na niluto nila Mahal na Reyna. Lagyan natin siyempre ng lemon, eh. Walang kalamansi, mahal ang kalamansi. Ginto ang kalamansi rito sa Canada, eh, no? Yan. Tapos siyempre yung barbecue niluto natin kanina, ito. Akala nyo sunog, hindi sunog yan, ano? Takong bango, grabe. Paano ba naman hindi babango? Eh, si Mahal na Reyna naglagay ng sauce. O, di ba? Tayo lang nagluto, siyempre naman. At mamaya iinom tayo ng gamot sa gout natin para makapasok tayo bukas, ano? Pero titingnan natin kung makakapasok pa tayo bukas. Pagka meron pa tayong naramdaman na konti, pahinga muna natin para siguradong sa susunod na pagpasok natin ay okay na, di ba? Sarap, grabe. Panalo. Nako po. Oh.